Sa isang malayong isla na tinatawag na Mariana Island, mayroong mga naninirahang mga hayop. Isa na doon ang isang rusa. Ang rusa doon ay hindi nag-iisa. Marami silang naninirahang mga rusa, ngunit isa lamang ang laging inaapi ng kanyang kapwa. Kaya naman nagdulot ito ng paglayo niya sa kanyang mga kalahi. Sa paglayo ng rusa sa kanyang mga kalahi, siya ay natuto kung paano mamuhay mag-isa, at sa paglalakbay niya, siya ay nakarating kung saan may naninirahang mga tarsier.
Hoy, tingnan niyo, mukhang may naliligaw na rusa.
Aba, oo nga. Batang Rusa, ano ang iyong ginagawa rito?
Ako po ay naglalakbay mag-isa dahil iniwan ko ang aking mga kalahi dahil sa kanilang pang-aapi.
Gayon ba? Ano ba ang dahilan bakit ka nila inaapi?
Dahil sa aking kutis, lalo na ang aking mga balahibong naglalagas.
Kawawa ka naman pala, ano ang pwede naming maitulong?
Kahit mga pagkain at matitirhan panandalian lang po.
Nako! Mukhang pagkain lang maibibigay namin sa iyo dahil kaming mga tarsier ay naninirahan sa mga puno at ikaw ay hindi.
Ayos lang po. Maraming salamat po.
Sa paglalakbay ng rusa, siya ay nakakita ng maliit na lawa at doon siya ay nagkaroon ng pagkakataon na uminom. Ngunit ang hindi niya alam ay mayroon doong naninirahang buwaya.
Ah! Buhaya!
Ano ang ginagawa dito ng isang rusa? Ito ay ang aking tahanan.
Ako po ay uminom lang para mapawi ang aking uhaw. Ako din po ay aalis na din madali.
Dapat lang kung ayaw mong ikaw ang aking kainin.
Ah! Huwag po!
Pagod na pagod na ang rusa sa paglalakbay, at dumidilim na din ang paligid.
Naku! Dumidilim na ang paligid. Kailangan ko na ng masisilungan. Ayun, kuweba. Doon na muna ako magpapalipas ng gabi. Para sa pagsapit ng umaga, ako'y makakalakbay na ulit para naman matagpuan ko na ang kapwa hayop na tatanggapin kung sino talaga ako kahit ganito ang kutis ko.
Tuluyan na nga nakatulog ang rusa sa kuweba. Ngunit sa kalagitnaan ng mahimbing na tulog na iyon ay hindi niya naramdaman na may naninirahan din palang nilalang.
Oras na para ako'y maghanap ng mga sariwang prutas. Aba, sino itong rusa na ito? Napakabata pa nito eh.
Sa pag-alis ng paniki, ang rusa ay nananatiling natutulog.
Bumalik na ang paniki na busog at may dalang mga sariwang prutas para sa rusa.
Ayan, dito ko na lang ilalagay ang mga sariwang prutas para may makain ka para bukas.
Kinabukasan, sa pagpahinga ng rusa sa kuweba, ay laking gulat ng rusa nang may makita siyang sariwang prutas.
Aba, kanino ito galing? Ito ba'y para sa akin?
Narinig ito ng paniki sa taas na natutulog.
Nagulat naman ang rusa sa kanyang nakita, dahil ang paniki ay hindi pangkaraniwan, sapagkat ito ay napakalaki.
Ah! Bakit napakalaki mo? Ikaw ba ay nangangain ng gaya ko?
<laughs> Ikaw ba ay nagbibiro, bata? Ang aking kinakain lamang ay mga prutas at oo, sa akin galing yan at para sa iyo yan.
Ganun ba? Maraming salamat po.
Walang anuman.
Sa pagkain ng rusa ng mga prutas, siya ay muling sumigla, at dali-dali siyang nagpasalamat muli sa paniki. Maagang umalis ang rusa sa gubat. Tahimik pa ang paligid at malamig ang simoy ng hangin. Habang naglalakad siya, narinig niya ang langitngit ng mga dahon sa ilalim ng kanyang paa. Sa malayo, natanaw niya ang isang bundok. Mataas ito at parang abot na abot ang ulap. Habang papalapit siya, napansin niya ang isang agila na nakadapo sa tuktok. Ang agila ay marangal at tahimik, nakatingin sa buong paligid na parang nagbabantay. Sandaling tumigil ang rusa at tumingala.
Ang taas ng lipad ng agila. Siguro ang sarap ng pakiramdam ng ganun kalaya.
Narinig ng agila ang kanyang boses at dahan-dahang bumaba. Marahan nitong iginalaw ang mga pakpak hanggang sa dumapo ito sa isang malaking bato malapit sa kanya.
Magandang umaga, Rusa. Anong ginagawa mo rito sa paanan ng bundok? Wala naman, naglalakad lang ako minsan kasi pakiramdam ko hindi ako bagay kahit saan. Marami sa aming lahi ang nagsasabing kakaiba ako. Iba daw ang kulay ng balahibo ko, pati sa sungay ko raw ay pangit. Alam mo, Rusa, hindi mo kailangang maging katulad ng iba para maging maganda. Kung pare-pareho ang lahat ng hayop, wala sanang ganda ang kagubatan. Lahat tayo ay may kanya-kanyang kagandahan. Pero Agila, paano kung hindi nakikita ng iba ang ganda ko? Hindi laging nakikita ng mata ang kagandahan. Minsan, nararamdaman ito. Ang mabuti mong puso, tapang at kababaang loob ay mas mahalaga kaysa sa itsura. Ikaw ay maganda, Rusa, sa loob at labas. Tandaan mo, dahil ang pagiging kakaiba mo ay regalo, hindi kasalanan. Ngumiti ang Rusa at parang gumaan ang pakiramdam niya. Salamat, Agila. Ngayon ko lang naintindihan na hindi ko kailangang baguhin ang sarili ko para magustuhan ng iba. Tama ka. Huwag mong itago kung sino ka. Maging proud ka sa sarili mo dahil iilan lang ang may tapang na maging totoo. Pagkasabi niyon, muling pumagaspas ang agila at lumipad pabalik sa tuktok ng bundok. Ang rusa naman ay nagpatuloy sa paglalakad, hawak sa puso ang mga salitang iyon. Habang tinatamaan siya ng araw, napangiti siya. At sa oras na iyon, alam niya sa sarili na hindi masama ang maging kakaiba dahil sa totoo lang, doon magmumula ang tunay na ganda.